Magandang umaga! Magluto ako ng paksiw na dilis na nakabalot sa mangga. Ayan. Ito na, nakaready na ang aking dilis. Wala na yan siyang ulo. Tinanggal ko pa ng ulo, naka marinate na ito sa ano, sa suka. Meron na siyang luya, bawang, kamatis, paminta, magic sarap. Depende kung bitsin o kaya magic sarap. Ayan guys, ganatin. Tapos, turu, tu, tu. Ayan, masarap ito. Ganyan lang, ganyan. Ganyan. Tapos, dito. Masarap ito sa ano, saging. Mamaya, maghanap ako ng saging. Ayan. Ayan. Saging na sinaing, yung saba. Ayan na po ang ating paksiw. Huwag na lagyan ng tubig kasi yung suka, yun na yung pinakatubig niya. So, ang gusto ko sa paksiw may konting mantika. Ayan. Okay. Pakuluin lang natin to ng mga ano, hanggang sa maluto, hanggang ano, siguro fifteen minutes. Nakasalang na po ang ating paksiw na dilis. Ayan, mainit kaya nag-ipit ng bangs.